Video natin konti. Ito yung hybrid. Kinuha natin, magbibideo si Rodilito konti. Doon natin sinasabog sa half hectare. So, tapos nandun naman yung mga kasama natin. Pagkasahin natin yung sa inbred naman, eighty kilos. Dito sa hybrid, thirty kilos sa half hectare. Okay, nandito na tayo. Amo na yung konti pa asat mo. Kasi itutok mo na. Yan. Makapal na to. Sa thirty kilos sa half hectare, makapal na rin. Yan. Pagsabog natin ay buwan-buwan. Hindi yung kailangan ma-distribute ng mabuti. May kalat. Parang sabog ng spreader yung di makina. No. Okay. Nandun yung mga kasama natin. Si Byong Medyante kasama. Nandun mga ka. Sakutin na natin to. Ganyan lang kadali. Sabog. Kung tansyado nyo na. Kapal. Ito na lang. Yan. Sukatin nyo muna yung isang si, uh, pinitak. Tansyahin nyo doon yung kapal para may pagkasya nyo yung binhi. Yan na. Sa Byong Media yan naman. Sa inbred naman yon. R C five one two galing kay Sir Gio. Sa cooperative uh, nila. Uh, registered seed yan. Uh, itatry natin yung isabog dito sa Manlib. Okay. Sige. Mga ka-agri, yung tatlo. Nandun na, malapit na matapos. Mamaya magkakanal, kakanalan yan. Expected na hindi masyadong mapantay yan dahil nga may dayami pa. Importante yung dayami malagyan ng putik. Yan, kung nakikita nyo, ganyan pa grass. Kaya nga sabi ko, wag nyong tularan kung hindi pa kayo sanay. E, tayo ilang beses na tayo nagaganyan grass na land prep dahil marami nga tayong pamamaraan. Hindi lang tayo nakabase sa chemicals, inorganic fertilizer, dahil nga mayroon tayong pamamaraan na organic uh, soil spraying at foliar spraying. Kaya hindi tayo natatakot na sumubok kung ano-ano yan dahil sanay na tayo. Kasi ang pamamaraan natin ay alam na natin yan, uh, chemicals, Inorganic, synthetic man yan, natural farming system, Korean natural farming system at organic farming system. Okay? Kaya yan. Pero yan, importante, yan, kunyari yan, itong dayami na to, dayami yan. Importante malagyan ng ganyan, ng, ng malagyan ng putik yan dahil sa twenty-one to thirty days, pag na-decompose na yan, lalo magpupulyar tayo dito na may fish amino acid, na may probiotic, yung gawa ng Madyo na hindi na tayo kuan bibili nung kung saan saan pa, ay malagyan ng butil yan, so sisibol pa rin at unti-unting uh, unti-unting lulubog yan, ganyan, hanggang mapantay na rin yan mga ka uh, AgriTIPSpid, ka farmers, kamanalon, ganun yan, hanggang magiging pantay na rin yan dahil madidecompose na, bababa na rin yung dayami, ganun yan. Okay, huwag niyong gayahin kung hindi kayo uh, sanay. Sa mga sanay lang yung gumagawa nito at marami ng experience sa pagsasaka actual, di lang theoretical, actual na sinasaka, inaral, inobserbahan. Ganun yan mga ka-agri. Ganda ng lupa natin, oh. Wala pa tayong linagay dito. Pinatay lang natin yung, yung mga kuhol nakarang araw. Tingnan nyo, ang dami pa ring mga organismo. Ganyan karami yung kwan natin. Kaya kabilis yan. Sa three days yan makikita nyo mangingitim na itong sakahan natin pag napatuyuan. Tapos maganda sa butil ng palay, yung kahit umuulan, oh, maambon, basa na ako. Yan. Tignan nyo, umaambon. Maganda sa butil ng palay yung pagbingi, sabi na sakto lang nangangiti, pag isinabog nyo yon, isasabog nyo yon mga ka-agri, yan, lalapit tayo dun para makita yung naglilinang. Ay hindi ay apaw. Tapos dapat may kanal kayo, may kanal yan mamaya, lahat yan, gitna, tapos gilid para naka-drain. Okay lang na lulubog konti yung ang benefits noon pag lumubog yung sinabog natin, sundan nyo kaagad yung naglilinang na pag nakanalan na, huwag nyong hayaang matuyuan dahil makirog. Sabi sa Ilocano, sa lakas ng sikat ng araw, pag nakapaibabaw, mahahanapan pa ng ibon at daga. Unlike pag nakalubog na, hindi na makikita yon ng uh, ibon tsaka daga. Maiwasan natin na kakainin nila yung damage. Uh, pag maiwasan natin yung maraming hinuhulip-hulipan mga ka-agri. Ayan. Buhay na buhay na pati kanal natin yan. Nakita nyo? Ganun yan. Tapos, ano pa? Ayan. Yun yung kwan ko. Mayroon kasi mga sumasablay lang yung mga nagda-drum seeder. Uh, palipas muna sila ng isang araw. Wala na, hindi nakakapit yung butil ng palay. Matagal yung arangkada nun, nakalutang. Mar marami na kayong magiging damage sa magiging damage sa Ibon at saka daga. Yung damage niya doon. Tapos yung lakas ng sikat ng araw, mabilis tumigas yung lupa, makirog, sabi sa Ilocano, yung parang mainit yun, hindi sisibol yung mamamatay. Ganon yung kwan doon. Uh, importante kahit uulan, dapat ma marami kayong kanal para ma-drain yung uh, tubig. Para kahit na may kuhol pa natira dyan, sigurado may natira na kuhol dyan sa gilid-gilid ng kasuksok, hindi niya kakainin kasi once na dinilaan yan, kinain nyo ng kuhol yung uh, butil ng palay natin, ay hindi sisibol yun, mamamatay na yun. Hindi na sisibol yung palay, mga kaagri. Okay, ayos naman para kuan, madaling linangin, maganda pag ganyan. At tapos titigil mamaya, magsabog na tayo. Ganun lang yan. Kasama natin nandyan na kumuha ng kugon. Mamaya sasakyan nila sa tangkad ng mga yan, six footer yan. Magaan lang yung kugon, ganun. Yung magkakanal dyan, sasakyan nila yon, gaganon, parang ahas lang yun na kuan. Uh, gamit yung kalabaw. Papakita rin natin mamaya mga ka-agri yan. Lalapit tayo. Tignan nyo. Ganun tayo magpatrabaho. Wala kayong makikitang natakpan lahat yan. Yung mga pinitak natin, natakpan na lahat yan. Pati ito, tinapos namin kahapon. Bago ako umuwi, tinapos ko ito banda hanggang dun. Ayan, kahapon yan. Tapos yung kasama ko naman dun banda, yung tabi ng kanal. Okay, yan na yung land prep natin. Ah, hindi ito proper land preparation, R A S. Ah, five days land preparation, nakasabog na. O, wag niyong gayahin, no, warning ulit, wag niyong gayahin kung hindi kayo sanay. Pero kung gusto niyo nang sumubok, mag-experiment naman sa sarili niyong tuklas, eh, subukan nyo, wala namang masama basta wag kayong magpalugi, mga ka-agri. Okay? Yun, ayan. Ayan na. O, panoorin natin. Kahit ganyan lang kabilis, nandito na sila, doon sila nagsimula. one, two, three, four, five. Kanina nagsimula sila sa punlaan. <laughs> Pinakuan ko, nakalahati na yun. Akala nila, eh, patatamnan natin yun, hindi na. Kaya pinakuan ko doon, pinapunta ko sa kabila. Ayan. Ito ang important dito, makanalan to banda. Ito malalim na kanal dito kahit wala nang kanal dito. Dito banda kasi basta yung bagsakan ng tubig yung pupunta dito. Tapos doon banda may kanal. Tapos yung mga kanal na dyan sa gitna. Ang ipapakanal natin dito yung layo na ng sprayer natin para mayroon tayong daanan pagsabog tanim, ganun naman. Sukatin natin yung layo, doon tayo magbibitak. Bibitakin natin mamaya dyan, sukatin ko na yung layo ng pupuntahan ng stick at saka yung buga ng sprayer. Yun yung makakanalan, isa sa gitna.
Tapos dito banda, bali tatlo. one, two, three kanal. one, two, three din doon. Isa sa gilid doon. one, two, three. Uh, bali apat doon. one, two, three, four. Ganun yung kanal natin doon ngayon para kuan, may dadaanan tayo. Expected na mahaba itong videos natin mga ka-agri. Kasi nga actual farming tayo. Ulitin ko, actual farming ng natutunghayan nyo. Ano mas maganda yung kumuha lang tayo ng konting porsyon, uh, one minute lang hanggang five minutes na i-binag natin. Hindi nyo masusundan. Mas maganda yung pinapanood nyo, at least pwede nyo i-pass forward kung gusto nyo or i-forward nyo, ay malalaman nyo kaagad yung kung mas marami kayong mapupulot na hindi actual farming. Hindi tayo nagkikwentuhang barbero na sinasabi ko nga sa inyo. Yung karamihan na kwan dyan, nagkikwento nga, mahirap yung puro theoretical, kailangan merong actual experience para kwan at result, ganun yan. Uh, theoretical, actual at result. Yun yung magandang pagpaparming at unti-unting i-improve nyo yun. Kung ano yung pagkukulang nyo, i-adjust nyo. Sa susunod na naman may adjustment yan. Kaya nga sinabi ko, ang pagpaparming ay continuous learning process. Huwag kang tumigil na sumubok ng bago at pamamaraan hanggang ma-itaas mo yung iyong ani, hanggang uh, unti-unti yan na maitaas mo yung inyong ani. At mai-share na rin. I-share nyo sa inyong mga kasama kung ano yung natuklasan nyo, huwag nyong ipagdamot mga ka-agri para everybody happy. Okay, magandang araw na sa ating lahat. Sharing is caring. Ikot ko lang sa inyo. Hanggang dito yung kwan natin, sakahan natin. Ayan, tignan nyo. Nakakuan lahat yan. I-video kayo damdamang ako ah. Agsakay-sakay. <laughs> Ta naka-vlog ta no makita da di internet jay. Pana na diskarte ti agsabog. Ado ti ang makam mo. Pati di pa nagkanal. <laughs> Ayan oh. Oh, di ba? Magaan lang 'yon yung kwan. Yung sasakyan niya mamaya. Sila rin yung nagsabog noon. Ada di kwa jayan. Nangalak. Kwa awa nakasira pa di pansit guto latan. Nangala jilay. Kini Kuya Eric tan eh, lime. Yan. Napan nangalat ko ni James. Aji sakayan niya won, kugon. Lidda aja ah. Ayan, kumuha. Diyan mamaya, yun yung pagkanal nila dito. Yung kakanalin nila yung kuwan na, sakto yung daanan natin pag nag-spray. Nga, ito siguro ganyan, mahaba yung stick ng sprayer natin, power sprayer. Ayan. Pag karyadaan nyo no bigat, ay damdama. Ay, pa, papitay, ni muna pa nagparapaday. <laughs> Ni muna ka man, ko na. Awa mo mo na, garbe-arbe. <laughs> Di magas ni Kapitan ni Tita, pinayapayan ni James eh. Nagpaluto akti ko ah. Eh, so nagtatungtong kami, pabulod na yung suyod na. Suyod na ata kahit arente kuliglag. Ni Kapitan, suyod na. Ayan. Ang lalakas ng mga kalabaw na, masil-masilan. <laughs> Ayan, nagkakaryada mga yan. Mamaya pag-apos dito, karyada ulit mga yan. Narinig nyo naman. Dun sila yung uncle ko yon. Pupunta sila dun. Banal, Uncle Berning Banal. Dun sa gitna. Ayan, nadadaanan pagpunta sa Rice Derby. Ayan. Ayan na, ras pati tampe. Tingnan nyo, kailangan mapatungan yan. Gaya ng sinabi ko, puntahan nyo yung YouTube channel natin. May na-upload na ako doon, AgriTIPSpid P H. Kung bakit ginagawa natin yung pagtampi para lumapad yung daanan natin, ma-repair yung mga linusak ng combine harvester para makontrol natin yung makontrol natin yung tubig, mananatili ganito. Kung hindi natin inayos, wala nang tubig ito. Sakahan natin. O, tignan nyo kung paano natin i-improve dito banda na may buha-buhangin na. Ito, sa tabi ng gubat yan may buha-buhangin, pero tignan nyo ngayon yung lupa. Mm. Linulumot na yan. Mm. Yan, napapanood nyo sa mga nagbablog. Tignan nyo. Yung may in-spray, gaganyan. Tapos pakita linumot. Ito, wala pa tayong in-apply, linulumot na. Ah? Mm. Yun yung kanya, oh, ang dami ng lumot, ganyan-ganyan, hindi pinag-aaralang mabuti ang mga yon, mga ka-agri. Hindi naman sa pag-ukan natin. Pero tignan nyo, ah, wala pa tayong ginamit dito. Tignan nyo, linulumot na dahil nga na-improve na natin yung uh, soil natin. Dati mabuhangin dito, tignan nyo, buhay na. Nung bago ko sinaka ito, wala kayong makikitang bulate. Yung trabaho ng mga bulate, tignan nyo. May bulate na dito sa taas. Yung mga katabi natin, wala kang makikitang bulate. Yan, panay sunog ng dayami. Kaya, tignan nyo yung palay dito. Pansinin nyo, hindi makasuwi. Kasi madaling bumaba yung tubig. Ipasilip ko sa inyo para ma-actual nyo. Mm. Triple to, samantalan doon maganda. Tignan nyo, may suwi ba yan? Ang tigas. Mm. Daanan mo, padaanan mo kahit one week na tubig yan, hindi mo mapa... Kanya, matigas palagi. Yan, dito natin inaktol noon yung triple two, ganyan. Hanggang dito rin inabot nun. Ito, hanggang dibdib. Buhay na yung, uh, buhay pa yung pag-shape, hinog na. Lalo't sa layasay, sabi sa Ilocano, hindi dikit. Kabilis lang pahinugin yan, triple two, R C two two two. Yan. Okay, di ba? O, maayos. Kita nyo?
O, ganyan ang pag-improve sa soil. Ayan, ano ang ginawa natin nung una? Nung unang ikukwento ko pala para may idea kayo kung paano nyo ipabalikin yung katabaan ng lupa ninyo. Nag-alaga tayo ng baboy dyan. Baboy ang walang amoy, yun yung unang diskarte natin dyan. twenty fifteen nung sinaka ko na to. Dahil nga matagal nakasanla. Halos twenty years, mahigit. Ngayon, siyempre mga nagsanla, tinanong natin ano ginagamit kadalasan, sulfate. Kasi yun yung pinakamura, sulfate. Yun yung source ng nitrogen, yun yung alam nila na makakatulong na uh, mabilis lumaki yung palay nila. Hindi nila alam na uh, nagiging acidic, maasim yung lupa nila. Kaya wala tayong nakikitang panon. Tapos panay sunog ng dami, wala tayong nakikitang mga bulate. Ang nakita natin noon, yung soil ay kalawangin na humiram ako ng sapingan, sabi sa Ilocano, ilalagay mo sa kuliglig na isang talim lang na matalas, hindi talaga babaon, ganyan lang. Ang ginawa ko, yun, nag-ipon ako ng dumi ng baboy, ikinalat ko yung dumi ng baboy, nasa ten, ten bags per hectare yun. Pero walang fifty kilos yun yung bawat sako. Yun yung ginawa ko ngayon sa kuan. O, tapos, ano, wala nang sunog ng dayami. O, ilang kwan lang yon, ilang cropping lang yon, naibalik na yung katabaan ng lupa natin. Tapos organic. O, gumamit ako ng organic, hindi puro lason lang. Nakabase tayo sa lason, magastos. Pag puro lason, magastos. Kailangan meron tayong pamamaraan na organic na pamamaraan para makatipid tayo at makapalakas yung ano. Yun talaga yung kikita ka. Hindi puro pag puro abono lang, uh, mahina na yung lupa mo, panay kasunog ng dayami, wala kang makikitang mga bulate. Ayan, tingnan nyo. Lusin na ito ang dating sakahan natin dito na ma tawag doon, mabuhangin noon. Okay, sharing is caring. Magandang araw sa ating lahat. Cut muna natin, mahaba na. Ayan, patapos na. Ito, madaling matuyuan ito kahit sundan na natin kaagad ito ng sabog para kakapit at hindi makita ng mga ibon kasi ang daming nakakuan dyan na ibon. Doon yung tirahan nila. Yung tinataboy natin ng buga, doon yung tirahan nila para hindi makita. At least naman may mga kuan na, may mga palay dito na kainan nila. Pero pag nakakalat na nakikita nila yung butil, titirahin pa rin. Kaya medyo ba ang diskarte dyan, bantayan natin kahit two days lang para hindi nila kainin at pwede na nating sundan na kon uh, sabugan yan. Tara. Okay, sharing is caring. Tara, kukunin natin yung binhi para masabugan ko na ito. Ito lang naman banda yung matigas na bahagi, tapos ito kailangan masabugan. Okay, bye bye. Maraming salamat. Puntahan nyo YouTube channel natin para masundan nyo. Sharing is caring.
Pininis natin yung sinabi ko nga sa natin. Dudugtong natin yung trinabaho natin nung bago uh, hapon. Mga alas sais na tapos natin. Kasi kanal ito. Maraming kuhol yan. I-sprayan din natin mamaya yan. At yan yung tumatagas dito. Ayan. Hanggang doon. Tapos si Pinsan James nandun naman siya. Doon naman yung trinabaho niya. Siya ang kasama natin ngayon dito. Kasi hindi natin kakayanin sa ganon kabilis na at kaedad na rin tayo. Kakaedad, di na natin kakayanin na magsulo sa ganong kabilis. Kailangan marami kayong kwan, kasama na kusang kwan, yung gustong tumulong talaga. Pero bigyan nyo, walang libre ngayon. Wala nang free ngayon sa hirap ng buhay. Bigyan nyo, anin natin yung pera. Hindi natin maidadala yan kahit anong yaman ninyo, hindi nyo madadala yan, mga ka-agri. Ito, i-release na natin yung tubig dito. Ayan. Okay, kakat na natin. Dito yung pinakagitna natin. I-release natin yung tubig at dito lahat pupunta. Kung uulan man, dito lahat pupunta yung tubig. Sobrang tubig. Dito pinakagitnang kanal natin. Bubuksan lang natin ito. Papunta doon. Papunta doon, tapos liliko doon, papunta doon, papunta doon, mag-i-exit sa nyog. Okay, sharing is caring. Natin itong suyod. Ganyan kahaba yan. six meters. Mm. Ganyan yung diskarte ng mga farmers natin dito sa Casili Mallig Isabela. Ayan, mayroon siyang kwan para hindi sasagad. May linagay na bamboo. Ayan, ganyan. Para mabilis matapos. Ayan. Pipintas na ito yung suyod ah. <laughs> Nagkatidtog ka. Tagsi six meters kay kayam. Ah, ito rin yung isa, oh, di ba? Ang bilis pang apurahan. <laughs> Ayan, gumawa sila ng paraan para mabilis yung trabaho, <laughs> hindi yung trabahong kuan matagal. Ayan. Pakyawan, hindi yung arawan. Ayan. Ayos. Siya ng sasakyan niya, tutulungan niya kapatid niya. Ayan, yung gagawin niya. Lidda, ang tawag namin dyan. Ang kugon na yan, yung mas matigas sa kugon. Ayan, parang napier. O, ayan. Ayan, gagawa siya.
Tuloy ko yan.
Sige, sige, sige. Adu tikastak, adu talik. Alam mo. Yan, at makita nyo kung paano siya gumawa para masundan nyo. Magaya nyo rin para mai-share natin yung mga ginagawa dito sa Mga sanay na sa ganyan. Dito sa barangay Casile, Mallig, Isabela. Dito nyo lang ma kanyan, malalaman yung mga uh, lalo mga beginner na hindi alam yung diskarte sa pabilisang trabaho. Ito, napakalaking tulong ito mga ginagawa natin to na pinapakita natin para mabilis yung land preparation ninyo. Hindi yung tumatagal. Pag mabilis yung trabaho, marami tayong maisasalba sa climate na pabago-bago. Hindi masisira yung ginagawa natin na kwan, pagtatanim ng palay. Oh, tira! Masakit yan ay. Oras siya kanam kasi bangko tarayin da pa lutok nga kwa. Cabagan, pansit Cabagan. Ipakita lang natin panagaramid na ata no madetalyado tayo ano. Oh. Oh, yan parang kanyan ahas yan. Nakita niyo naman siya kanina yan, brothers yan. Magka makakuan mga six footer. Ayan. Ayan, Malanot brothers sa mga to. Maraming kanyan. Cagayan niya, ado ti kuyaw. Pamilya.
Malig.
Mali, Mallig tsaka Cagayan. Oh, Mallig tsaka Cagayan yung kuan.
Pati ko, ito kay pikot to.
Ah.
Ito kay Parakaw.
<laughs> Hindi. Ang angaw mo makita ni Kapitan. <laughs> Awan na, di bata kon kanyawan ta. <laughs> Ang kung arbang banggitan jinagan na to, ka pa mo binagaan ka. Ang kung orang bagbaga di palayaw na ka. Kapan na mo binuksilan. Oh, kaya ganyan lang tapos sasakyan niya diyan, ganun lang. Okay, tapos na. Sharing is caring. Kapang ko lang.